Jeff, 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 Halalan sa konseho. Jeff, Jeff, Jeff.
Ang inyo pong lingkod ay palaman.
Bakit tayo sasama sa maling gawain? Tayo may paninindigan.
One, two, three, let's go!
Ito tayo sa harap ng uh, Alfonso Municipal Hall. Dito ginagawa yung mga desisyong big time na nakakaapekto sa buhay nating lahat dito sa bayan ng Alfonso. Ito ang Terminal Alfonso kung saan tuloy-tuloy ang ikot ng buhay. Dito dumadaan ang mga manggagawa, estudyante, si nanay, si tatay. Bawat isa may kanya-kanyang laban, may inaasam. Serbisyong maayos, kalsadang maayos, at gobyernong hindi nagpapahuli. Dito mo makikita ang kwento ng araw-araw. Buhay probinsya, pero pulso ng bayan. Sa labindalawang kandidato, walo ang kasama sa tiket ng kasalukuyang mayor. Apat ang independent. Iba-iba ang dahilan sa pagtakbo. Iba-iba rin ang paniniwala, pero iisa ang pinaglalaban. Upuan na may kapangyarihan.
Ang inyo pong lingkod ay palaman.
Gising, gising, gising na, tara na, Alfonso. Iboto natin
Teaching is my passion and my advocacy is women empowerment.
eight, walo, eight, walo, eight, walo, eight. Gising, gising,
Pagdating po sa pinansyal na aspeto, ako po ay talagang mabusisi. Alam po yan ng ating konseho.
eight, walo, eight, walo.
Hindi mo kailangan laging bigyan ng bigyan ng mga tao ng pera kasi aasa at aasa lang yan sa atin. Ang mas maganda, bigyan mo yung mga yan ng trabaho, bigyan mo ng pangkabuhayan.
Bakit tayo sasama sa maling gawain? Tayo may paninindigan.
Ang kaibigan mo maglilingkod ng tapat sa Alfonso.
twenty thirteen, ako'y siyam na taong nanungkulan. At na unang taong ko, ayos naman ang aking panunungkulan at nagampanan ko naman dahil ang nahawakan kong committee ay sa Peace and Order. Sa ating senior, mabigyan natin ng monthly check-up at saka magkaroon tayo ng maliit na butika na libreng gamot.
Unang-una, dapat hindi lang ang konseho nakakaalam ng batas ng yung sa budget ng munisipyo. Dapat kasama rin ang taong mamamayan. Dapat alam nila kung ano ang kung paano nangyayari sa pera ng kaban ng bayan. Ako ay may malasakit sa bayan natin, sa kapwa natin mamamayan, sa mamamayan ng ating Alfonso. Piliin ho ninyo kung sino ang karapat dapat na iupo. Piliin ho ninyo kung sinong dapat nyong ihalal ngayong twenty twenty-five.
Labindalawa silang tumatakbo, pero dalawa lang ang nagpakita. Ang iba, abala raw o ayaw magsalita. Pero karapatan ng taong bayan na makilala sila. Sa gitna ng lahat ng ito, ang ordinaryong tao. Tricycle driver, vendor, lolang may arthritis, estudyanteng naglalakad papuntang school. Sila ang pinaglilingkuran. Sila rin ang dapat nagdedesisyon. Hindi biro ang trabaho ng konsehal. Hindi lang yan tungkol sa pakaway-kaway, pictorial, o pagsayaw sa entablado. Sila ang unang makakarinig ng problema ng bayan. Sila ang dapat tumulong gumawa ng mga solusyon. May twelve, twenty twenty-five. Isa kang boto. Pero isa kang boto na pwede magbago ng kinabukasan ng Alfonso. Sa walo na po ang bakante, huwag tayong bulag sa pangalan lang. Bumoto, magsaliksik, makialam.